Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ngayon, sasagutin natin yung tanong ni Sir John Ramos. Ang tanong niya ay, pwede po bang mag-apply sa Express Entry kahit walang kamag-anak sa Canada?
Thank you po sa kay Sir John. Tanong po niya, pwede ba mag-apply sa Express Entry kahit walang kamag-anak? Again, ito po ay Express Entry lang at meron po kaming details dito na nagmula sa canada.ca. So, pwede bang mag-apply kahit walang kamag-anak? Yes po, Sir John. Pwedeng pwede. Bakit? Gusto ko lang pong ibigay sa inyo yung background, paano ba nagkakaroon ng points at saka ano ba yung magiging result nito kapag wala kayong relatives sa Canada. So sa Express Entry po, kailangan yung makakuha doon ng maximum o yung perfect score po niya ay 1,500. Okay? So meron po tayong two categories sa mga factors nila. Ang una po ay yung tinatawag nating mandatory requirement at pangalawa yung non-mandatory requirement. So sa case po ni Sir, ang tanong niya, yung relatives po, yan po ay pumapatak sa mga tinatawag nating non-mandatory requirement. Ang ibig pong sabihin nun, pwedeng wala, may points pa rin naman kung meron. Mas lalaki sana yung points nyo kung meron. So pag-usapan po natin muna yung mga mandatory requirement. Ano-ano ba yon? Ang una po ay yung tinatawag nating English Proficiency Test, yun po yung IELTS. At ang total score po niyan sa principal applicant ay 150 points at sa kanya pong spouse o sa asawa ay merong 20 points. So total po ng language requirement, pag kayo po ay naka-perfect doon, makakakuha po kayo ng total na 170 points. Ngayon, kung hindi nyo po na perfect, bawasan nyo na lang po yun ng sabihin na natin 10 to 15 points per band para po maisip nyo kung ilan yung magiging points nyo sa language proficiency. Ang pangalawa naman po ay yung level of education. So kung kayo po ay may master's degree or PhD, kayo po ay makakakuha ng perfect score which is 150 points. So kung PhD or master's din po yung asawa nyo, kuha nyo po yung 150 points na yon. Kung hindi naman po, bawasan nyo lang po ng 10 points. At yung tinatawag po nating age factor, alam nyo po, nagulat ako dito kasi nung kami nag apply, it's 18 to 35 years old. Yun ang perfect score. Pero alam niyo po, this year, when I check it, 20 to 29 years old. Kumbaga, bumata. <laughs> Kami po, 35 ako nung nag-apply. At ngayon, 29 ang perfect score, which is 100 points. So kung kayo po dyan ay nasa range na to, 20 to 29 years old, that's Gonna be 100 points for the score. At yung work experience po, it has to be 6 years for the perfect score at yan po ay mayroong 80 points. So yung pong apat na yon, age factor, level of education, language proficiency, at work experience, sila po yung tinatawag nating mandatory requirements. Okay, ngayon, yung tanong ni Sir John, relatives, ito po yung pumapatak sa mga non-mandatory requirement. Ibig pong sabihin, pwedeng wala. So, ang relatives po ay mayroong 15 points. So, kung meron po kayong kapatid, kamag-anak, or pinsan, or auntie, mga ganyan, kayo po ay magkakaroon ng 15 points para doon. Meron din pong secondary language requirement tulad ng French language, which is non-mandatory din po. Wala kaming ganito. That's another 50 points. Education in Canada, wala din po kaming ganito, which is another 30 points. At employment offer, wala din po kaming ganito, which is 200 points. Okay? So sa lahat po ng yon, kailangan nyo po ng minimum ng 400 points para makita nyo kung kayo ba ay qualified sa Express Entry Program. So sana po ay nasagot namin ang tanong ni Sir John tungkol sa relatives in Canada.
Okay, maraming salamat at have a nice day, everyone. Bye-bye.
Bye-bye po.